Hi guys! Welcome to my vlog! Lakad na naman kami sa aming apply dito. Asan yung bag mo, GL? <laughs> Eh, iniwan mo? Saan yung application mo? Ay, maliit. Ano ba dala ng bag na yun?
Dala ng bag mo? Ano ba yun?
<laughs> Yung kanin at ulam na iwan. Kumain na lahat ng Jollibee.
Ay, kainin mo na yun.
Ano, nakakuha tayo. Malamang kung nandun yung bag mo, papahatid tayo dun sa booth mamaya. Ano ba yan? Napapagod na ako. <laughs> Napapagod na ako ka area. Tapos highway pa lahat. Kanina puro sementeryo. Eh, puro highway. Ng pating naman talaga kalilipat eh. Wala kang ma-offeran dito sa highway may kasi sarado. Di ba pala dapat kapag linggo bukas sila?
Ha?
Di ba dapat pag linggo bukas? No? Pag linggo sarado.
Ang alin?
Oh, sarado, di ba?
Baliktad naman.
Baliktad naman sila pag nag-business, ano?
Maraming tao.
Yung linggo tuloy, dapat bukas sila. Tapos, may kabit ka na, me. <laughs> May kabit ka na.
Wala akong kabit.
Ikaw may kabit.
Wala pa akong
Sa Jasper yun, oh. Sa Jasper.
Pagkain dyan, kapiraso.
Asaan? Di pa ako nakakain dyan.
Ano ka ba? Ano yan eh? Ikaw nga magpapamagsa, ano? Dahil pa nila kulang.
Layo na. Alam mo yung nililibre lang yata yung ng scramble, tapos ang layo-layo. Tapos, SM Bagongbong. Layo, layo.
Sino ba ililibre? Si Mami lang ata ang ililibre niya. Di naman niya pa tayo. Lang niya kayo. Hey! Sumama pa kami. Di mo naman kami ililibre scramble. Si Mami M lang.
Ganda.
Wala, mahal mo scramble dyan.
Di ba ano dyan?
Mura.
Ay, tayo ba yan? Putang ina. Hindi na ako.
Hi, guys! Grabe, ang layo ng scramble, ah. Sobra siya, ah.
Hindi kaya pwedeng ano yun. Hindi kaya pwedeng usapin.